Okay, magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. So muli po, nandito na naman po yung lingkod, Epifanio Labrador, dito po sa ating programang Reaction Mo, Birata Ko. Okay, di na natin patatagalin. Gusto ko pong tirahin ito pong si Mike Defensor, no? Ito pong kamag-anak ni Miriam Defensor na ibang-iba po sa ugali po ng ating minamahal na senadora. So gusto ko nang idirekta itong aking sasabihin ngayon. Alam mo, Mike Defensor, yung asong katulad mo, no? Yung hayop na katulad mo, yung demonyong katulad mo, putang ina mo kang Defensor ka. Ha? Kaya nga hindi ka nananalo eh. Alam mo ba't hindi ka nananalong demonyo ka? Dahil magmula sa ilong mong pango, ha? At dyan sa mata mong mukhang mata ng isang demonyong inaantok, ha? Wala nang nagtitiwala sa'yo, kaya ka nga natalo eh. Kaya ka natalo dahil nasaksihan ng mundo, nasaksihan ng mga Pilipino, yung mga ginawa mo, yung gawa-gawa mong kwento para lamang ikaw ay makasira ng ibang tao. Pero sa kakasira mo, nawala na ng tiwala sa'yo yung mga Pilipino, kaya hindi ka na nakapasok sa Kongreso. Bakit ka papapasukin sa Kongreso kung ang ugali mo na may ugali ng isang adik doon sa kanto? Alam mo, Mike Defensor, kung buhay lang yung kamag-anak mong Defensor na si Miriam Defensor, yung dala-dala niyang napakakapal na libro, malamang ipapalo niya yon sa malademonyo mong ulo nang maputol yung sanga-sangang sungay na nandiyan sa ulo mo. Ha? Anong nakain mo at gumawa ka ng isang kwento? Dati gumawa ka ng isang kwento, nagdala ka ng isang tao, nagsalita, nagtestimonya, nabuko. Ngayon, umulit ka na naman. O baka naman talaga, yan talaga ang gawain mo o diyan ka mas magaling. Ha? Ngayon, anong napala mo nung dinala mo si Guteza kay Marcoleta? May nangyari ba? May nangyari ba, Mike Defensor? Hindi mo ba alam tarantado ka? Ikaw ang putang ina mo ka. Wala akong pakialam sa'yo kahit mapera ka pa. Mapera ka nga, gunggong ka naman, wala ka namang kwenta, hayop ka pa. Ha? May pinag-aralan ka naman siguro. Nakita kitang magsalita eh. Pag humarap pa nga sa camera, akala mo eh tunay ka eh. Pero ang totoo, tunay kang sinungaling. Tunay kang magnanakaw, tunay kang siraulo, tunay kang gago, putang ina mo. Ha? Naninira ka sa buhay ng iba. Inilabas mo si Guteza para lang ituro na lahat ng krimen na nangyayari sa, o lahat ng katiwalian na nangyayari sa bansang ito ay utos ni Congressman Romualdez.
Ha? Sa tingin mo, basta-basta na lang maniniwala sa iyo ang taong bayan? Hindi ko kinukonsinte si Congressman Romualdez sapagkat ako man din ay naniniwalang mayroon siyang responsibilidad kay Zaldy Co. Pero hindi ko naman pwedeng sabihin na lahat siya na lang ang gumawa. Dahil hindi lang naman siya ang tao. At hindi lang naman siya ang congressman. At hindi lang naman siya ang masasabi nating may kahinaan, may kakulangan. Eh kung titignan yung pagkatao ni Congressman Romualdez sa pagkatao mo, bagamat ako ay medyo merong sama ng loob sa congressman na ito, eh mamarapatin kong sasabihin o diretsuhan kong sasabihin sa iyo na mas makatao at mas makadiyos naman si Martin Romualdez kaysa sa iyo. Ha? Alam mo ba sa ginawa mong yan, akala mo ba magiging congressman, magiging senator ka pa? No. Mas lalo mo lang nilalantad sa mga kababayan mo kung ano at sino ka. Kung di ka ba naman kasi bobo. Ha? Kung di ka ba naman kasi bobo. Kung nanahimik ka na lang sana, gumawa ka ng tama, tumutulong ka, o kung hindi naman kaya magbagong buhay ka, magbalik loob ka sa Diyos. Hindi yung gumagawa ka pa ng isang eksena na mas lalo pang ikalalala at mas lalo pang ikakasira ng buhay mong gago ka. Ha? Ngayon, sabi mo welcome pag pinatawag ka sa ombudsman. Pag pinatawag ka ng DOJ, welcome? Talagang welcome ka dahil sa ayaw at sa gusto mo, pag pinatawag ka at hindi ka pumunta, may kakaharapin kang kasong gago ka. Ha? Grabe. Hindi lang namin alam kung paano kayo nag-usap ni Marcoleta. Pero isa lang ang natitiyak ko. Nung nagkita kayong dalawa, ang plano ninyo ay pabaksakin yung pamilyang Marcos o sirain, wasakin ang administrasyong ito. Nang sa ganon, eh, siyempre, happy-happy na naman kayo sa katiwalian ninyo. Huwag ka magmalinis, Mike Defensor. Marami ako natuklasan tungkol sa iyong gago ka. Na dyan sa lugar ninyo, marami kang ginagawang hindi magaganda. Katulad na lamang ng pagpapaputol ng mga palkata. Sa mga hindi nakakaalam kung ano ang palkata, yan po ay malalaking kahoy na ginagawang tabla, ginagawang lamesa, ginagawang plywood, etc. etc. At maliban doon, kilalang kilala ka sa lugar ninyo, Mike Defensor, ha? Na protector ka ng mga adik na lulun na sa droga. Ha? Protector ka at balita ko, sa iyo pa nagmumula yung tuli-tulinadang shabu na binibenta nila. Ha? Nagmamalinis ka o galit ka dahil hindi ka na masyadong nakakapagbenta ng tuli-tulinadang shabu dahil sinisilip ka na ng aming Pangulo na talagang seryoso sa trabaho niya.
Ha? Alam ko yan, Mike Defensor, galit na galit ka sa aming mahal na Pangulo. Dahil yung mga transaksyon ninyo, nakikita nila, nababantayan nila. Kaya hindi kayo makakilos. At hindi ka na rin kumikita ng milyon-milyong pera dahil nababantayan na kayo ng mga kapulisan ng administrasyong ito. Ha? O ito pa, Mike Defensor, balita ko, galit na galit ka sa Pangulo namin dahil simula na ang aming Pangulo ang naging Pangulo ng bansang ito, hindi ka na nakakapag-smuggling na ng iba-ibang mga monkey business. No? Kaya galit na galit ka. So, ibig sabihin, pareho lang kayo ni Paolo Duterte. Si Paolo Duterte, galit na galit sa aming Pangulo dahil hindi na siya nakakapag-smuggling ng ukay-ukay, hindi na siya nakakapag-smuggling ng kotse, mga kotse, hindi na siya nakakapag-smuggling ng mga asukal at iba pa. Higit sa lahat, hindi na siya nakakapagpasok sa customs ng tuli-tulinadang shabu. Kaya galit na galit kayo. No? Kaya ikaw, alam mo, Mike Defensor, balita ko pa, abusado ka at meron ka pang mga babae dyan sa lugar ninyo na inabuso mo na na-quits lang ang kaso sa korte dahil ginamitan mo ng impluwensya at pera. Akala mo walang nagsasabi sa akin ng mga taga sa inyo, yung mga galit sa inyo? Maraming nagsasabi sa akin dito kung ano at sino ka. Kung gaano kapangit yung plat mong ilong na ang butas ay parang butas papunta ng impyerno, ganun din kapangit yung pagmumukha mo. Ewan ko ba kung sino talaga ang tatay mo, samantalang may itsura naman si Miriam Defensor. Kamag-anak ka ba talaga niya o magka-apelyido lang kayo? Pero kung akong tatanungin, para sa akin hindi kayo magkamag-anak eh. Dahil si Miriam Defensor matalino. Pero ikaw bobo ka. Kasing bobo, kasing itsura ng kabobohan mo yung pagmumukha mo. No? Kaya kung magagalit ka man sa akin, tarantado ka, putang ina mo ka, mamatay ka na sana, pati pamilya mong tarantado ka, para madala kang putang ina mo ka sa kagaguhan mo. Ha? Naninira ka. Ilang beses mo na ginawa? 2 beses. May 3 pa ba? O baka may 3 pa. Pero alam niyo mga kababayan, kung ako sa ating mahal na Pangulo, dapat tinotodas na to eh. Kung hindi naman kaya pinapatawag sa DOJ to. Kasuhan, ikulong, para manahimik na. Dahil yung mga taong katulad nito, ni Mike Defensor, hindi dapat pinagala-gala ito sa mundo eh, o sa Pilipinas. Dahil hindi gagawa ito ng tama. Dahil yung pagmumukha nito, parang kamukhang kamukha ito ng puwet ni Judas. Yung nagpakamatay doon sa taas ng puno. Pero ito, kung dumating man sa punto na maparusahan ito, Dahil sa kanyang paggawa-gawa ng kwento o pagdadala ng isang peking testigo, dapat dito hindi ibitay, kundi lagyan ng bato sa leeg na may tali at itapon sa kalagitnaan ng dagat. Saan kalagitnaan ng dagat? Eh bahala na kayo kung saan yung gitna ng dagat ninyo. 'Di ba? So, sa'yo Mike Defensor, makinig kang tarantado ka. Malamang, eh, sumisipsip ka kay Sara. Kaya gumagawa ka na naman ng kwento na kay kakasira ng iba. Pero huwag kang mag-alala. Dahil bago pa man maikulong si Sara o mapanagot sa mga kasalanan niya, malamang mauuna ka. Dahil sa katangahan mong tarantado ka. So yan ang mensahe ko sa iyo. Ngayon, kung magagalit ka sa akin, message mo ko, hindi ako natatakot sa iyo. Ha? I-message mo ko, sasagutin kita. Kung gusto mo naman, usap tayo sa Messenger, kakausapin kita ng live, tarantado ka. Hindi ako natatakot sa iyo. Ang pangit mo. Mas maganda pa, mas pogi pa sa iyo yung puwet ko. Ha? O, sa mga kababayan natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong patuloy na pagsuporta dito po sa ating programang Reaction Mo, Birata po. So muli po, tulad po rin sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ng mamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.